Hello guys! Wala nang intro-intro ito. Kakain na lang kami ni ate. Ayan ang ulam namin. Miswa, pero hindi siya miswa. Bihon with upo at saka sardinas with the sinangag of rice. Let's eat, guys.
Nilagay mo na yata lahat dito yung sardinas.
Hindi. Marami namang laman yung sardinas eh.
Lima.
Lima? O, di madami pa. Ayan. Kain tayo. Ito yung ulam namin. Ang masarap.
Kain, guys!
Kala ko miswa. Pinaprank ako ni ate. Sabi niya miswa kanina.
Pero parang ang sarap naman.
Magkaano naman yun, magkapatid naman yung miswa at saka bihon.
Yan. Eh, dapat lang konting bihon ang nilagay ko. Kasi nilagay ko yung isang
Mas nag-aano kasi yung bihon na
absorb.
dumadami kaysa sa miswa.
Kaya nga.
Tapos yung miswa hindi masyadong nag-ano ng tubig, no?
Sumisipsip. Eh, wala eh. Wala na akong ano eh. Walang magdala dito eh.
Okay lang. Long life. Bihon.
Kaya nga sabi ko sa'yo, order tayo chicken and chicken. So, pala kayo ng chicken. Eh, nagluto ako kasi ng Martes ng yun nga. Chicken in the oven, white pasta. Tapos sinigang ako para sa aming mga girls.
Kahapon nga lang ako nag-last ng chicken eh.
Ano?
Chicken pa rin kahapon.
Ano luto naman?
Chicken in the oven. Yung katapusan. Malapit nang magkaroon ng pakpak.
Sino yung ginood morningan mo? Si Nabil? Di na naman pantay makeup mo.
Sino Nabil?
Narinig kita na good morning ka. Ang ano, good morning.
Kailan na yun?
Kanina, kaninang.
Ay, nung tumawag ako sa'yo? Mahamod.
Nakadala pala.
Nakita niya ako yung nag-good morning kahit hapon na.
<laughs> Ganun naman sila dito.
Sabi niya sa akin, good morning. Anong good morning? Hanggang ngayon, good morning pa rin, hapon na.
Dinala ko yung ice cream dito, Joyce. Hindi ako kumain sa bundok.
Bakit? Pwede natunaw na yan sa daan.
Hindi. Kasabay namin sila Joyce, si Joyce eh. Ang driver namin si Nabil, nagkapalit. Yung driver ng dalawa, yes, si Baliw. Kasi yung ano, ikaw ba saan ka sumakay?
Kay Raja.
Sa malaking sasakyan?
Sasakyan yun ni Kenzo eh. <laughs>
Okay. Especially for you, Kenzo.
Hindi, nung dumating sila Joyce, si Baliw naman talaga ang driver nila.
Hindi, nung pauwi na. Nung pauwi, nung umuwi kami nung hapon.
Hindi.
Kasabay namin si Joyce.
Ah.
Pinasabay na sa amin ni Lara. Kasi,
Nauna na pala si ano, si Ate Cora at saka si
oo, instead na si Baliw sana yung magdadrive sa amin, eh, hindi ko alam bakit biglang, ano, nagkapalit.
si Nabil. Sinong yung pinagmaneho ni Baliw?
Si,
Mag-isa niya?
baka di ba?
Sama si Jubel?
Mm.
Ah, okay. Mm-mm.
Tapos kami naman, si Nabil, si Joyce, ako saka si ano.
Bakit? Nagpaiwan pa si Nabel?
Hmm. Kasi gusto nang pauwiin nila yung mga bata. Ay, mga bata.
Mga katulong niya.
Mga katulong na makaligo.
Mm-mm.
Eh, hindi mawala ng kausap si Nabil sa work.
Mm.
So, siguro inutusan ng hatid na ni Baliw.
So, tatlo kayo. Naiwan pa si Joyce.
Kasama nga namin si Joyce, naiwan na yung mag-iina kasi Bentley yung sasakyan nila.
So, nga. Ah, sila ang naiwan, hindi pala kayo. Nauna pa kayo kaysa sa kanila.
No. Mm.
Mm. Kala ko, iniwan na nila si Joyce.
Kasi andun yung ano, andun pa yung mag-anak ni sila Celia.
Celia.
Mm.
Mm-mm. Ano yung may ano din dyan sa bundok?
Yeah. Doon yung origin ng lalaki. Ng tatay niya.
Mm. Kaya pala madalas din sila maimbitahan.
Oo. Kasi pag ganito ding ano eh,
Nasa bundok din sila. Pumupunta rin sila Lara doon sa kanila.
hindi ko alam. Madalas sila Lara kay ano, doon sa mayaman.
May bundok na may swimming pool.
Kahapon nag-beach sila eh. Sobrang na ano yung mukha ng batang babae.
Eh, kaya pala may sakit si Adam daw eh. Kasi nagtanong ko kay Jess kung walang luto.
Mm.
Eh, hindi daw niya alam kasi busy si Lara kay Adam at may sakit. Hindi na ako nagtanong kung ano sakit.
Mm-hmm. Kaya pala hindi siya sumama, natulog sa bahay. Ang batang babae lang natulog.
Andun pa?
Wala na ba?
Sino sumunod?
Sinabay yata ni Lola pag alis niya kanina.
Mm.
Kasi may tanghalian sila.
Saan?
Ewan. At kasama niya yung mga, ano, si Lara at mga kaibigan daw ni Lara.
Kaya pala hindi nagpapaluto eh.
Ang tanghalian. Gusto mo pa? Ano na ng gulay? Ayaw mo na? Ano gusto mo pa?
Konti lang, konti lang. At ayoko na, busog na ako.
Busog ka na sa beef.
Tapos nag-rice pa.
Ang gulay. Mahirap kasi kunin yung ano, yung gulay mo.
Baka naipon na sa... Huwag na, tama na sardinas, Jules! Hindi ako mahilig sa sardinas.
Okay. Ako gusto ko yung sardinas pag niluluto.
Thank you.
Pero yung inuulam mo na galing sa ano, lata, parang hindi ko siya masyadong bet.
Kasi parang malansa.
Although, gano'n naman talaga kami noong ano.
Mm. Meron naman akong times na gusto kong ganun. Tapos yung sa talagang mainit lang yung kanin.
Yun naman ang panawid. Hindi man panawid ko, itong ulam na natin dati.
Kaya nga.
Sardinas.
Pero hindi kami, Jules, mahilig talaga din kahit sa Pilipinas.
Pero, gusto ko talaga yung kahit ipainit mo lang, kahit hindi mo na siya gisahin.
Alam mo bang, di ba sabi ko sa'yo eh, nung dinevelop ni Marcos yung lugar namin, di ba may rasyon kami sa co-op ng ano. Pag nagbaon ako sa school, pinapalit ko sa ulam ng iba kasi buo akong dinadala. Dahil sa Luna nga ako nag
Paano mo yung bubuksan?
grade 5, grade 6. Hindi ba may ano naman?
May ano na noon? Yung hindi pa yun,
Wala yung master, ganun na. Meron na. O ni,
ano yun? Parang hindi pa. Bago-bago lang yung i-flip mo gano'n.
oh, ano yung pupul mo. Hindi ko alam kung ano. Pero nabubuksan naman eh.
Mm. Kasi dati yung mga ako hindi, never pa ako nakapagbaon ng sardinas. Wala akong pambili ng sardinas. <laughs>
Kaya lang naman ako nakakapagbaon yung sabi ko nga sa'yo, di ba may rasyon kami sa kooperatiba.
Yung mga kasamahan ko dati, oh, may sardinas na baon. Pero yung kutsara, na ganyan nila, yung mga lalaki.
O baka parang ganun ginagawa. Kasi marami kami dun eh. Kasi wala kang grade 5 and grade 6 sa Ricarte.
Mm.
So kailangan namin mag-transfer sa Luna.
Kaya nabubuksan yung sardinas na baon nila.
Hindi na.
Nakikikain din ako. Tapos share ko din yung itlog kong baon. <laughs> Or di kaya pritong talong.
Mas prepare pa namin ulam na kasi yung nasirang tatay din ayaw ng gulay na kalabasa. Ayaw ng gulay na upo. Hindi siya mahilig. Kumakain siya pero no, hindi niya ano, bet.
Hindi masyado.
Ipaglaga mo siya ng patola, mas gusto pa niya. Tapos may inihaw na talong, ay inihaw na tuyo. Hindi rin kami sanay sa noodles, Jules.
Kami din, bihira kasi walang pambili ng noodles. Mag-noodles kami dati, daming sabaw.
Eh, gano'n na may luto sa atin yung Lucky Me dati eh.
Tapos lagyan pa ng ano, ng gulay, yung malunggay.
Mm. O, di much better.
Mm.
Kasi nga, yung tatay ko kasi, di ba yung kinukwento ko sa'yo na mahilig siyang mangilote palaka, mang isda, pag lalo na yung unang ulan ng Mayo, Diyos ko, ang dami niyang nahuhuli.
Mm. Marami silang nahuhuli, no?
Oo. Tapos mahilig siyang mamugo o yung maghuli ng pugo. Kwanto sawa kami, Jules. Kaya siguro lahat kami may inheritance ng high blood.
High blood. Mm.
O tapos di ba nagitikan pa kami, o yung itlog ng itik.
Yung pugo daw malakas dun.
Mm.
Yun yung kinakain ng mga low blood eh.
Ang sarap kasi, Jules, pag inihaw.
Yung pugo. Hindi pa ako nakakatikim ng ano, ng meat ng pugo.
Ang sarap.
Yung itlog niya, oo. Pero yung ano niya, karne niya, hindi pa.
Ang sarap, Jules. Yung inihaw mo, tapos gumawa ka ng sausawan na yung pinikpik na sampalok na yung mga mura, yung baby pa.
Yung baby pa, yung maano pa ang buto.
Tapos lagyan mo ng bagoong. Mm-mm. Diyos ko, Lord.
Ganon yung kinakain ko nung naghihi ako kay Princess.
Ang sarap. Tapos bagong saing na kanin.
Hindi naman ako mahilig sa sampalok na ganun ang ano. Pero hindi ko alam bakit sobrang sarap na sarap ako nung kamain yung ganun na sampalok tapos mayroong bagoong.
Eh, siyempre, naglilihi.
Hindi ko alam, naglilihi pala ako.
Diba yung naglilihi, eh, parang baliw.
Mm. Sobrang sarap na sarap ako noon nung sampalok na gano'n.
Pinapapak mo with bagoong.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa ilalim mismo puno ng ano,
Doon ka kakain.
doon ako kumain. Kaya naman, yung pagkalaki-laking puno ng sampalok namatay. Ganun pala daw pag ano, pinaglihian mo.
No. Sa amin naman, actually, hindi naman namatay yung puno ng santol kasi napaglihan pala ni Aling Linda kay Gina. Yung kaedad ni Judy. Yung dating ganyang bunga, naging ganun lang.
Ayun. Tapos magiging maasim daw.
Oo. Hindi alam ng ni Aling Linda na naglilihi din siya.
Sabi nila, anuhan mo daw, ihian mo daw yung puno. Para maano yung, ano yan, oh.
Kasi Diyos, eh, no, yung halimbawa, ayan yung bahay ng biyanan ko. Dito sa gilid na to ay santol, balimbing, guyabano. Diyan sa side na yan, mga sagingan. Sagana kami, sagana yung, ano, bukirin ng biyanan ko. Yung sabi ko nga sa'yo, di ba, yung nagpapantitinda ng pag maraming nahinog na saging, guyabano, sasabihin ng biyanan ko lalaki, ibenta mo, ne, at ipalit mo ng gatas ni Betsay. Ang gatas nun eh, yung ano,
Left and right akong kumain.
ang ba tawag doon? Lumaki sila sa ano ba? Sa ala condense.
Condense.
Kasi walang pambili ng mamahalin. Dahil ito lang yung nasususuhan sa akin. Kaya medyo malaki to.
Mga Sunday.
Kasi nga, ayan mo, di ba?
Para kay Uncle Bito yung isa.
Hindi niya sinususuhan niya.
<laughs>
Hindi kami nagli-lips to lips. Hindi kami, wala lang.
Posible naman.
I swear, Jules.
Uncle Bitoy, oh.
Oy, sige, ano mo? Sabi ko nga sa'yo kasi ayoko dahil nagsisigarilyo siya.
Hindi daw kayo nag-ano, Uncle Bitoy. Naghalikan.
Lips to lips mo ba? <laughs> Ay,
<laughs> Mas gusto niya doon.
okay lang dun.
Kasi hindi nakakaamoy.
Ayoko kasi, Jules, na amoy ng sigarilyo. Na kahit nag-toothbrush ka pa na nag-toothbrush, after a while,
Diyan pa rin.
no. Di ba kumakain tayo, puro kababuyan tayo.
Sarap ng ulam namin, guys.
O di ba nakaraos po kami sa ganito.
<laughs> Gulay.
Isang sardinas, tatlong upo, na galing sa garden namin sa bundok. O di ba?
Bus na.
Asan ba si Bunso? Umalis na? Talaga?
Hindi ka pa nakapag-order ng ano mo?
Nahiya ako. Doon na natulog si Sarah ng isang gabi, Jules, kahapon.
Ah, talaga.
Not kahapon.
Na-try niya rin.
Ano, kahapon naman yung isang gabi. Kahapon naman isang umaga eh.
Yung bagong dating-dating nila? Or one day after?
Hindi. Oo, one day. Kasi natulog dito dumiretso si Sia at 2:00 na dumating.
Tapos na kami guys, kumain. Thank you for watching. Magmarites muna kami.